Pagwapa ta karon.
Ayoko eh!
Pagwapa ta karon, guys, kay naa ko interview, ha? Hindi ba? Ay nako. Ito yung uso ngayon, guys. Ito yung ganito. Kasi di ba si Darna ba yun? Superman. Baliktad yung brief niya. Dapat ang brief na sa loob. Eh ngayon, nasa labas na. Ayun ang uso ngayon, guys. Kaya ito, guys, oh. Tingnan nyo, guys, ha. Mapapagwapa ko. <laughs> Ay, nako. Na-interview ako, guys. Sana panoorin nyo ko. Ito yung, guys, paano papagpagwapa. Ah, nako. Sexy ako. Ah. Ang sexy ko talaga. Ay. Manan, gwapa na ko, oh.
Oh no!
Ah. Guys, punta ako dun sa mag-interview sa akin. Panoorin nyo, guys, ha, kasi mamaya ma-interview ako. Yan pa pag good vibes yun. Ha? Ito, sample lang ko, guys. Oh, ganda-ganda ko talaga. Mama! Papa! Papa! Kasumuro papa, papa! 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 Tagal mo ba? Ay, ako. Kaya guys, inyo panoorin niyo mamaya, guys. Ang ganda, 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 ganda. Ganda. Ganda ko talaga, no? Oh. Wala kay lola niyo dito. Sa kagandahan ko. Walang binifik yan. Totoo, totoo, totoo yan. Hmm? Mamaya, guys, abangan niyo yung interview ko, ha? Sa pangalawa kong video. Kasi ito, sample lang to, sample lang to eh. Sana panoorin niyo ang buong video para kayo matuwa din. Ha? Matuwa din kayo sa kagandahan ko. Mamaya, paglabas ko dun sa studio, maraming laki. Bye-bye, guys. Alis na ako. Bye-bye.